Kaya dapat, magmahalan tayo. Huwag maging inggit. Suportahan ang bawat isa. Pag may nagsisikap na umangat, suportahan. Huwag maging talangka. That's all. Ulan na naman. Araw-araw na lang umuulan. Ang putik-putik na. Nakaraan, ang init. Kaya lang sobrang init naman. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang pagiging reklamador nating mga tao. Kaya tapusin ang video hanggang dulo para maintindihan kung anong ibig kong sabihin. Kaya ang topic natin ngayon at for today's video ay tungkol sa init at ulan. Binabalanse lang tayo ng kalikasan. Mahal tayo ng kalikasan. Kaya binabalanse nila tayong mga tao. Kagaya na lamang ng tag-init. Kaya may tag-init dahil fifty percent ng mga tao ang kabuhayan andun sa tag-init. At ang fifty percent ng mga tao nabubuhay din sa tag-ulan. Kaya binabalanse lang tayo. Hindi naman yung pwede yung laging mainit. Hindi rin naman pwedeng laging maulan. Kaya dapat magbigayan tayo at intindihin ang mga bagay-bagay at mga pangyayari. Kaya dapat magmahalan tayo. Huwag maging inggit. Suportahan ang bawat isa. Pag may nagsisikap na umangat, suportahan. Huwag maging talangka. That's all.